What's up sa inyo mga konting? Ha? Good morning. Ah, welcome to my YouTube channel. Ah, kasama ko nga pala si Pinakapogi daw si ah, Abdul Jabbar.
Pinakapugi. Abdul.
<laughs> Si shoutout kay Alsari.
Abdul Jakul Jabbar. Ay, ano ba ang pangalan ko?
Siyempre kasama natin si kaibigang Arthur.
Abdul Jakul.
Yo, shoutout kay Sir Darwin.
Shout out.
Yo.
Certified warehouse man.
Ah, mga connecting, papunta kami ngayon sa aming ah, warehouse, kumbaga ba.
Dito ka sa unahan,
Alright, siyempre kasama natin si kaibigan Arthur at si
Hi guys!
Sa kabila maganda na may ano.
Welcome, welcome to my guys!
<laughs> Hi vlog, welcome to my guys. <laughs>
Hi vlog! Welcome to my guys!
Yun, papunta kami ngayon sa kunba namin kung saan uh, kukuha kami ng uh, gagamitin naming materialis, no, para sa activity namin.
Oy, pare, tignan mo yung pet ni Darwin, ang laki.
Alright. Wow.
Sana all sexy.
So yung mga kita-kits na doon mga connecting, alright? Uwis nga. So yung mga connecting, nandito tayo ngayon sa conba natin. Kasama natin si Eric.
Ginagawa mo.
Si tatay, oh. Lidman, oh. Alright, pogi talaga.
Tara, tara.
Tablan. Gra ay, grabe, oh. Number one supporters natin, oh. Romnick in the house. Siyempre, si Reggie, ah, Reggie Miller.
Follow my page on Instagram.
Oh, alright. Ano na, ulit-ulit.
Follow my page on Instagram, Rich Lubiano Guapo.
Oh, pwede.
Ako. Follow nyo ko lagi. Dapat kung saan ako nandun, sundot kayo sa akin.
Ayun, nandito yung mga ka, mga pugi-pugian natin mga kasama, alright.
Hello guys! Welcome to my vlog!
<laughs>
Isling, yung kulay green. Yung three meters.
Uh, what's up sa inyo mga connecting? Uh, big shoutout nga pala kay George. Yan. Shoutout George, sino yung gusto mong shoutout mo? Yan, shoutout sa mga buong pamilya mo.
Shout out po sa buong pamilya ko sa Mindanao.
Yun. Yun, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Right. Yo, what's up sa inyo mga mga connecting? Ah, Mano Benji here. Uh, big shoutout sa mga kasama ko dito. Yun. Shoutout kay Paulo. Shoutout kay George, kay Villegas. Ano? Ano? Sisa. Kenneth. What's up, what's up? Yun, ang pangalan mo, bro? Pangalan mo? De La Torre na lang. Oh, De La Torre, shoutout, yo.
Yun, yun lang.
Totoo ba yan?
Opo. Sa inyo mga connecting ah, big shoutout nga pala dito sa mga ah, foreman natin, sa mga staff natin dito sa Focus C. Si Sir Jong.
Siya ba yung walang makain, pre?
Sir Jong, ayan o.
<laughs> Siya ba yun? Ha?
Hmm. Si, ayun, si Sir Ernie.
Yari ka na naman sa asawa mo.
Kay Katri, Katrina, kay, kay Sir Eman, saka kay Sir,
Siya ba yun? Siya ba yun, pre? Sir Coco.
Sir Coco. At ang inyong lingkod, Mano Benjie. Right, let's go.